Kamusta mga magulang? Kamusta na ang ating mga munting mag-aaral? Handa na ba tayo sa susunod na aralin? Unang hakbang sa pagbasa ng A, B, K, D, Aralin bilang labing siyam. Isulat natin ang malaking titik W. Ang tunog ng malaking titik W ay W. Isulat din natin ang maliit na titik W. Ang tunog ng maliit na titik W ay W. Tama, pareho sila ng tunog. Narito na si titik W. Handa na ba kayo para pakinggan siya?
Tingnan, tingnan, tingnan mo ako. Tingnan, tingnan, tingnan mo ako. Tingnan, tingnan, tingnan mo ako. Ako ang titik W. W, W, W ang tunog ko. W, W, W ang tunog ko. W, W, W ang tunog ko. Ako ang titik W.
Magbabasa tayo ng mga salita na nagsisimula sa titik W. Handa na ba kayo? Wa, watawat. Wa, walis. Wa, waiter. Wa, woody. Wa, Winnie. Wa, Wendy. Wa, waling-waling. Narito ang titik W kasama ang A, E, I, O, U. W, A, Wa. W, E, We. W, I, Wi. W, O, Wo.
W, U, W. Sabayan ninyo ako sa pagbasa ng mga sumusunod na pantig. Wa, we, wi, wo, wu. Ngayon naman ay subukan niyo akong unahan sa pagbasa. Wu, we, wo, wa, wi. Mas bilisan pa natin ang pagbasa ng mga sumusunod na pantig. We, wu, wo, wi, wa. Papatuloy natin ang pagsasanay sa pagbasa. Babasahin natin ang bawat pantig at uulitin ng mabilis ang nabuong salita. Handa na ba kayo? Wa, la, wala. Wi, ka, wika. Ba, wi, bawi. Ka, wa, kawa. Wa, tu, si, Watusi. Ka, wa, wa, kawawa. Ka, li, wa, kaliwa. Sa, ri, wa, sariwa. Basahin ang mga salitang lalabas sa screen. Lilitaw ang larawan sa kanan para makita natin kung tama ang pagkakabasa nyo. Handa na ba kayo? Walo. Tawa. Kawali.
Dalawa. Diwata. Kuweba. Ang susunod nating gagawin ay pagsasanay upang masubukan kung naiintindihan nyo ang mga binabasa na mga salita. Narito ang isang tula tungkol sa napakagandang bulaklak na ang pangalan ay Waling-Waling. Kaakit-akit ang ganda niyang taglay. Puti at rosas, orihinal na mga kulay. Sa kabundukan ng Mindanao, doon matatagpuan. Reyna ng mga bulaklak kung siya ay tagurian. Sa naglalakihang puno, may orkidyas na nakadikit. Saganang namumulaklak sa lugar na mahalumigmig. Ang kanyang kagandahan ay di lang pinagmamasdan. Mas malimit na ito ay pinagkakainteresan.
O waling-waling, kay layo na ng iyong narating. Maging ang iyong mga kulay ay binabago na rin. Gamit ang modernong paraan, katangian mo ay inaral upang lumikha ng mas marami at mas magagandang mga kulay. Bilugan ang tamang sagot sa unang tanong. Tungkol sa anong bulaklak ang tula? Rosas, rosal, sampagita, waling-waling. Ang tula ay tungkol sa bulaklak na waling-waling. Piliin ang dalawang tamang sagot sa sumusunod na tanong. Ano ang mga orihinal na kulay ng waling-waling? Puti, dilaw, itim, rosas. Ang mga orihinal na kulay ng waling-waling ay puti at rosas. Saan dumidikit ang waling-waling? Bato, puno, lupa, pinto. Ang waling-waling ay dumidikit sa puno. Dito nagtatapos ang ating aralin tungkol sa titik W. Hanggang sa susunod mga bata, paalam! Please like and follow us in Facebook, subscribe in YouTube, and share our videos.